Na linggo po ay nakatakda na ang ikatlong pagbasa ng Reproductive Health Bill sa Kamara. Pero naging mainit at mahaba ang botohan sa ikalawang pagbasa nito. Narito po report ni Victoria Tulad.
Bago humantong sa botohan kagabi ang Reproductive Health Bill, pinagdebatehan muna sa Kamara kung kailan ang tamang panahon para ituro ang sex education sa mga estudyante. Para kay Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, dapat sa edad 16 at 17 ito magsimula o sa senior high school.
It is our belief that these ages of 12 up to 15 are such a tender age that education may not be appropriate yet, sexual education, because children at this age are of tender age and they may misapprehend, misunderstand what is given by those that will teach the subject of sex, sexuality, and reproductive health. These children should be under the education of parents.
Pero hindi sang-ayon dito si Albay Representative Edsel Lagman na may akda ng panukalang batas sa Kongreso. Sa murang edad pa lang daw ay dapat nang gabayan ng mga bata sa usaping sex. Tinapos naman ni House Majority Leader Neptali Gonzales II ang period of amendment na maghain siya ng motion to terminate mag-aalas 8 ng gabi. Sa mismong botohan, maagang lumamang ang boto ng mga pabor sa RH Bill.
I am voting yes.
Ang sagot ko po ay yes na yes.
Ang kababalik pa lang na si Sarangani Representative Manny Pacquiao, iniugnay ang boto sa kanyang pagka-knockout sa bigong laban kay Juan Manuel Marquez.
Mga kababayan ko, in the dying seconds of the sixth round of my fight against Marquez, a single punch knocked me out. For more than 2 minutes, I was lying unconscious, motionless. My wife cried. Members of Team Pacquiao cried. My friends and fans cried when they saw that I was not moving at all. Some thought I was dead. Buong akala nila isang buhay na naman ang nawala. What happened in Vegas strengthened my already firm belief of the sanctity of life. Ang nangyari sa Las Vegas ay lalong nagpaigting sa aking paniniwala na ang buhay ay sagrado. Kung dapat o hindi na ang nilalang ay mabuhay sa mundo o hindi, kailangan dapat ilagay sa kamay ng kanyang kapwa-tao. Tanging ang Diyos ang may karapatan dito.
Kaya Manny Pacquiao is pro-life. Manny Pacquiao is votes no to House Bill number 4244.
Mula rito, sunod-sunod nang nagsalita ang mga anti-RH bill.
This bill directly assaults the Catholic Church.
I believe in God, the Holy Father, Almighty, Creator of heaven and earth, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
Inabot ng madaling araw ang botohan, halos dikit ang laban, pero
On the manner of House Bill 4244, affirmative 113, negative 104, abstention 3. House Bill 4244 is approved on second reading.
Mr. Speaker, I move to adjourn.
Matapos makalusot sa ikalawang pagbasa ang RH bill sa mababang kapulungan, umalma si Congressman Rodriguez. Hindi raw conscience vote ang nangyari. Naniniwala siyang ang resulta ng botohan ay dahil umano sa impluwensya ng Administrasyong Aquino.
It was the cabinet members who intervened. They were all here. They were all here, yes. Mar Butch Abad, Lacierda, yeah, Mr. Ricky Carandang.
What exactly were they doing?
Oh, they were lobbying for a yes vote.
Ito rin ang paniwala ng ilang miyembro ng simbahan.
Yung sinasabi nilang conscience vote ng presidente, hindi naman conscience vote eh. Underground, they are forcing the congressmen to vote for the bill.
Si DILG Secretary Mar Roxas, bagamat pumasyal sa mababang kapulungan, hindi nagpakita sa plenaryo. Pero maaga pa lang, nagpahayag na siya ng kumpiyansa na hawak ng pro-RH bill ang numero. Para kay Representative Lagman, di raw malayong maipasa rin ito sa third reading.
Bahala na daw yung Diyos sa mga bumoto pabor sa RH bill. What can you say about that?
Palagay ko bahala ng tao. Sapagkat yung boses ng Diyos ay boses ng tao. At yung tao naman ay suportado itong ating panukala for how many decades already. Talagang finally, yung mga mambabatas have voted in accord with the wishes of their constituents for the enactment of this bill.
Sa nakalipas na 5 kongreso sa loob ng isang dekada, may mga panukalang batas na ring inihain na katulad sa RH bill, pero lahat ay nababasura sa committee level o plenary debate. Kaya maituturing daw na makasaysayan ang pagkakapasa sa ikalawang pagbasa ng kontrobersyal na panukalang batas. Victoria Tulad, GMA News.